Mabuhay! Tuloy po kayo sa Pilipinas. Ang ating bansa ay hindi lamang sikat sa mga magagandang dalampasigan at nakamamanghang tanawin. Ito ay isang makulay na habi ng mayamang kultura at tradisyon. Tayong mga Pilipino ay kilala sa ating mabuting pagtanggap, katatagan at masiding pagmamahal sa ating pamana. Samahan niyo ako sa pagtuklas sa puso at kaluluwa ng Pilipinas. Sa loob ng maraming henerasyon, ipinamana ng mga Pilipino ang mga kaugalian at tradisyon. Ito ang nagbibigay kahulugan kung sino tayo. Ito ang nag-ugnay sa atin sa ating nakaraan, at nagbibigay ito sa atin ng pakiramdam na kabilang. Sama-sama nating tuklasin ang kagandahan ng diwang Pilipino. Mula Hilaga hanggang Timog, mararanasan mo ang pagkakaiba-iba ng ating kultura. Ang bawat rehiyon sa Pilipinas ay may kanya-kanyang natatanging tradisyon. Lahat sila ay nakakatulong sa makulay na mosaic na bumubuo sa ating pagkakakilanlan. Kaya, handa ka na ba sa paglalakbay na ito? Tara na at tuklasin ang mahika ng Pilipinas.
Seksyon apat, Panlasang Pinoy, ang sarap ng lutuing Pilipino. Handa na ba ang inyong panlasa? Ang lutuing Pilipino ay isang masarap na timpla ng matamis, maasim, at malasang lasa. Ang ating mga putahe ay sumasalamin sa ating kasaysayan at mga impluwensyang kultural. Isa sa mga pinakasikat nating ulam ay ang adobo. Ito ay niluluto gamit ang toyo, suka, bawang at paminta. Ang bawat pamilya ay may kanya-kanyang espesyal na recipe ng adobo. Ang lechon ay isa pang paborito. Ito ay isang buong inihaw na baboy. Ang balat ay malutong, ang karne ay makatas. Para sa panghimagas, subukan ang halo-halo. Ito ay isang nakakapreskong halo ng yelo, beans, prutas, at leche flan. Mula sa mga masasarap na nilaga hanggang sa malalasap na pagkaing dagat, ang pagkaing Pilipino ay isang culinary adventure na naghihintay sa iyo.
Seksyon lima, Hinabing Tradisyon, Barong at Terno. Ang ating tradisyonal na kasuotan ay kasing ganda ng ating pagkain. Ang barong Tagalog ay isang manipis at bordadong damit na isinusuot ng mga lalaki. Ito ay madalas nagawa sa hibla ng pinya, isang pinong tela mula sa mga dahon ng pinya. Ang mga babae naman ay nagsusuot ng terno. Ito ay isang eleganteng damit na may butterfly sleeve. Ang mga kasuotan na ito ay sumasalamin sa ating pamana at kahusayan sa paggawa. Ang barong at terno ay higit pa sa mga damit lamang. Kinakatawan nila ang ating pagkakakilanlan sa kultura. Isinusuot namin ang mga ito ng may pagmamalaki sa mga espesyal na okasyon, kasalan, at mga formal na kaganapan. Ang mga tradisyong ito mula sa ating pagkain hanggang sa ating pananamit, ang siyang dahilan kung bakit tayo natatanging Pilipino. Iniugnay nila tayo sa ating nakaraan, hinuhugis nila ang ating kasalukuyan, at patuloy silang magbibigay inspirasyon sa mga susunod na henerasyon. Salamat po.